Ano kaya to? Nakasaksak sa kuryente? Ang haba naman ng wire. Teka, mukhang alam ko yan ah. Stove. Oo nga, stove yan. Change oil lang yan na pinaggamitan sa mga motor o mga sasakyan o truck. Oh, ba't mo sisindihin yan? Marumi na yan. Tapon na yan. Kahit anong gawin dyan, hindi yan sisindi. Sige nga, pakitaan mo ako yan. Ang kulit mo naman, Brad. Hay! Umusok lang. Para lang tambutso ng makina. Aba, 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 teka lang. Umaapoy ah. Pwede. Paano nangyari yun? Pinahanga mo ako, Brad, ng mga angle bar o bakal. Chop-chop lang yan. Yung iba dyan ay kinuha lang niya sa junk shop. Kita mo naman ang galing talaga ng mga Pinoy. 150 lang yung blower. Yun lang ang nagastos mo. Tapos ang halaga rito ng silin o press gas, ang mahal, 1,003. Sakit pa sa ulo. Iisipin mo, mauubos na naman. Bibili ka na naman. Dahil nga malapit na maubos, hindi pala natin naiisip nyo, may paraan-paraan pala. Bato-bato sa langit, tamaan ay bubukol. Camping stove o portable stove. Matagal ko nang hindi nagagamit to. Teka, mabuksan ko nga. Problema rito ay bala, halagang 30 pesos pag-refill. Sinasabi ko na nga ba eh, walang laman. Ahiram na naman ng walang saulian. Di bale, okay lang. Nakakasakit kasi ng bulsa yan. Dito na tayo sa used oil. Unlimited, magsasawa ka. Kinagandahan pa niyan, 12 volts lang para ka lang nagcha-charge ng apat na cellphone at isang laptop. Bagay na bagay ito sa mga karinderya. Isipin nyo, tinatapon lang ang mga change oil. Blower pan kung tawagin to. Yan ang used oil de kalan.